Hello, welcome to Libra Philippines. So, ako po si Madam P at ito yung reading natin for Libra. Sun, Moon, Rising, Venus, Jupiter, Libra. Take only what resonates. Sa mga hindi pa nakasubscribe guys sa ating channel, hit na lang ng subscribe button, notification bell. Ma-appreciate ko lahat ng likes, comments, and shares. If you want, pwede kang magpa-personal reading, Jing Tarot Reader. And like nyo rin ako sa Facebook guys, Madam P. Ayan. At saka yung aming TikTok, Unipri. Let's start. Main energy mo, Libra. You do have here the Eight of Wands. Okay. So, actually, nakikita natin ito as support from family, friends. The Chariot, nakakita tayo ng pagta-travel. Pwedeng ikaw ito or yung family mo, nakakita tayo ng mga pagta-travel sa kanila. You do have here the Page of Pentacles. Someone is going to offer you something. And yung offer na ito could be offer na may kinalaman sa past people in your life. Like, pwedeng may mga reconciliation, pwedeng may mga tao in the past na magre-reappear sa buhay mo to offer you something. And pwedeng yung iba sa inyo, itong offer na ito ay from a family na pwedeng matagal mo nang hindi nakikita, nakakausap. And nakikita natin magiging maganda yung offer na ito para sa'yo kasi pwedeng may kinalaman ito sa money or travel. You do have here the Empress. Nakikita natin yung pagfo-focus mo ngayon pagdating sa iyong sarili. And the more na nagfo-focus ka sa sarili mo, nagiging mas maganda resulta para sa'yo. A lot of positive outcome for you. Tuloy-tuloy mo lang yan. Person nakakonect mo, sino to? Person nakakonect mo, you do have here the Devil. This is Capricorn energy. At saka the Ten of Pentacles, Taurus, Virgo, Capricorn. Ayan. So, nakita tayo dito ng person. One more card. Kuha pa tayong isa. The Wheel. Okay. So, I feel like itong person na to is with the Devil, hindi siya naging honest sa'yo, hindi siya naging tapat, hindi siya naging totoo. With the Wheel of Fortune, ang daming pagbabago na nangyari sa buhay niya ngayon. And with the Ten of Pentacles, I feel like mas inuna niya or mas naging mukha siyang pera, sabihin na natin gano'n. Kasi more on nandun yung, ano eh, yung naging dahilan kung bakit nagkaroon ng ending or separation sa inyong dalawa kasi mas inuna niyang isipin yung pera, yung Maybe career niya, yung iba ganon. So, itong person na to with the Five of Cups, nalulungkot at nasasaktan siya talaga ngayon. Hindi siya okay. Nalulungkot siya kasi parang wala siyang magawa kundi mag-move on. Yun. Mag-move on sa connection ninyo. And pwedeng napilitan siya dun sa ending ninyong dalawa. So, ano yung emotion ninyo sa isa't isa? Okay. Emotion mo with the Six of Swords, I feel like for now, pagdating dito sa person na to, naka-move on ka na. And with the Lovers, parang tanggap mo na yung mga nangyari sa inyo. And with the Ace of Swords, naging mahalaga siya sa'yo, pero kasi mas ngayon, pinoprotektahan mo na lang yung sarili mo, yung isip mo. Siyempre, ayaw mo naman ng isipin na lang itong taong ito. So, with the Eight of Cups, sa halip na past yung iisipin mo, ang focus mo is yung future. Maybe may mga ina-apply ka ngayon na like manifestation, you're focusing on the future and may mga bagay kang ginagawa para mas madali mong ma-manifest yung future na gusto mo. So, ayun, yun yung focus mo. Yung person na to, emotions niya for you. You do have here the Knight of Wands, the King of Cups. So, nakikita natin dito yung emotion ng person na ito para sa'yo. With the King of Cups, nakikita natin yung love dito sa person na to. And with the Knight of Wands, masyado lang kasi siyang, alam mo yun, action ng action na hindi pa siya sigurado kung ano yung mga dapat niya talagang gawin. Tapos ipupursue or gagawin niya na agad. Masyado siya nagmamadali. So, yung Emperor dito, medyo mataas ang ego nitong taong to, ha. And with the Knight of Pentacles, I see a lot of movement dito sa side ng person mo. Regarding sa emotions niya for you, the High Priestess is here. Actually, regarding dito, yung intuition mo, yung pakiramdaman mo. Ano ba pakiramdam mo regarding sa emotion niya para sa'yo? Kasi high chance na kung ano yung nararamdaman mo, Na emotion niya, yun yung totoo. No, parang hindi mo na kailangan ng clarifications dito sa reading. Kasi iba-iba yan. Of course, nasa sa'yo yan. Ano ba tingin mo? Galit ba tong taong to sa'yo? Nalulungkot ba siya? Nasasaktan ba siya? Mahal ka ba niya? Ikaw na makakaalam niyan. Kasi whatever is in your intuition, yun yung totoong nararamdaman niya para sa'yo. Okay? So, what will happen in the near future for you? Three of Swords at saka Knight of Swords. Clarify this. Hindi ko na ito kukunin. Ito lang. Nine of Cups. You do have here the Fool at saka the Death card. Queen of Cups is at the bottom of the deck. Ten of Cups is here. So, yeah. So, nakikita natin dito, I see na meron kang mga other options in the near future pagdating sa love. Three of Swords, nandun pa rin yung nasasaktan ka pa rin dito sa person na to, and I feel like kasi nagkakaroon pa rin ng ending sa inyong dalawa. And with the Fool, there's a new beginning para sa'yo. Hindi nga lang may kinalaman dito sa person na ito. Kasi unfortunately, sabi ko nga yung person na ito, mataas yung ego niya. So, yeah, mataas ang ego talaga ng person na to. So, kung mag-e-expect ka sa kanya, wala, hindi ka na lang dapat mag-expect. Yeah, just focus dito sa mga bagay na dadating sa buhay mo, which is, I feel like may kinalaman sa offer. Just focus on that first. Yung offer na nabanggit ko sa'yo kanina. Ayan, dun muna. Kasi dito sa person na to, wala kang mahihita or mapapala pa sa kanya. And I feel like yung love, hindi naman siya talaga nawawala. Pero may mga dapat lang munang asikasuhin or unahin sa ngayon rather than sa connection mo sa taong to. Thank you for watching, guys. I love you all and bye-bye.